Ay! May ukay! Ayan po oh. Ayan ang satuyang ukay for the day. Kiw! Hiling daw digdi. Supog pang. Banggiton ko ang pangaran mo lugaw. Pag nagpahiling. <laughs> Yan si Dundon. Masakat lamang na pili ta panglanta. Uragon sumakat man agad. Di lamang takot-takot to. Ay! Maduman kayo di sa puro-puro. Hoy, di ka makaabot dyan. Tabaan masapi ka.
Hmm?
Hirak ka man. Uragon ang pili oh. Sira mo daw ang pili. Ah. Isa ang mga mahilig sa indo sa pili dyan. Igwala mong kamong piling manatok. Ay! Puro-puro nang. <laughs> Relax ang ukay na ini dyan oh. Kailangan nagkurikutoy ang tuhod. Langkaw magaw. <laughs> Hee. Pili lamang for the day. Pampakusog ang tuhod. Ta nangana ang kiirinom. <laughs> So yan guys. Muni ang piling nako at digdi sa puon kang pili. <laughs> Pwerte yun ini ang lantahon. Huyan pa. Nagbararag-barag pa. Hoy! Tama na ini! Grabe man na sa imong higos magkuang pili.
Hmm?
Ayan tabi ang sa tuyang parasakat. Si Dundon. Ayan guys. Pababa na tabi si Dundon ang sa tuyang parasakat. Yan. Madali yun sana. Ah, may hagyan siya digdi sa nalusuta. Video ta taba mahulog ka at least may pruweba lamang. <laughs> Hey. Good on. Hayahay lang ha.
Wala naman talagang anong hamon.
<laughs>